Talagang Christmas na, no? Haba na ng traffic. Yung blue magkano? Yung blue na lang. Nabili nating langis. Saka gear oil, Yamalube. Yamalube ba? What is up mga boss? Punta tayo sa Tanauan. Bibili tayo ng langis. Saan ba yun? Yan. Yan o. one thousand twenty-eight na yung tinakbo. Kasi every one thousand change oil tayo. Yan, painitin lang natin si Max. Grabe ang putek. Nakikita nyo, ang dami putik na oh. Uy, B R D. Ayan, painitin lang natin. Alis na tayo mga boss. Let's go. Uy, sino dyan? Ah, wala. Okay, sige. Premium two hundred, bossing. two hundred. Okay, two hundred na. Ito po. Carbon. Let's go. Magpagas na tayo. Traffic. Traffic. Talagang Christmas na, no? Haba na ng traffic. Ah, singit-singit lang. Oops. Ah, haba ng traffic. Mula crossing eh. Mula crossing tas hanggang crossing din.
Oh no. Oh no, oh no. Shoutout po sa ating nabilhan ng camera sa A L X Cabuyao. A L X Cabuyao number one. Tatlong branch nila eh. Hindi ko lang sure. Ang alam ko lang ay Cavite. Cavite yung isa. Cavite, Cabuyao, tsaka sa Pampanga ata. Pero di ko sure ha. Kaya kung gusto nyo ng action cam, A L X lang. Lapit, tsaka malapit din sa amin pati. Kaya, tsaka mababait ang staff. Tinuro nila sa akin yung step by step ng paggamit nito. Tsaka dito sa Insta three sixty, pwede mo nang ikat mismong dito. Tsaka ma-, maalwan gamitin. Yan, singit lang tayo. Shout out. <laughs> Ganito pala pagka may action cam ka, no? Nakakausap mo na yung sarili mo. Sarap talaga pag nakamotor, no? Nakakasingit ka agad. Yan lang, mainit. Grabe, haba ng traffic. Ang traffic talaga. Ay, oh. Holiday. Holiday na holiday. Tignan mo naman sa left side, oh. EDSA na ba to?
Ayan, malapit na tayo sa ating bibilhan. Pasingit pa! Yon, shop ni Kuya Enzo. Shout out Kuya Enzo! Opo ng Tropic Holistic oh. Why ganun? Tawid po. Ang layo ng panarkingan natin ah. Ah! Shoot. Excuse po. Mas meron kayong Motul? Isang litro?
Ano motor niyo po?
N Max.
Full synthetic, boss?
Ah.
six eighty, sir. Full synthetic.
Yung blue magkano?
three thirty lang po.
Yung blue na lang. <laughs> Pwede na to. Tsaka gear oil.
B two, sir, B one. N Max niyo po.
Ah?
B two po, B one.
B two. Magkano dito?
seventy lang po yun.
seventy. Okay. Magkano po lahat, bossing?
Bali, four twenty, sir.
four twenty.
Ilan palabas?
Ah, sige. Yun. Pa-discount na tayo. Excuse po. Thank you po. Ay, nabili nating langis. Tsaka gear oil. Yamalube. Yamalube ba? Yamalube, tama. Change oil na tayo sa bahay. Oh, singitan na naman to. Singitan, singitan.